Hi, good morning guys. Dito po tayo ngayon sa uh, harap ng Saint Andrew Cathedral. Ayan. Lalakad po tayo, pabalik. Tapos tayong maghatid ng client. So, walking, walking. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, sa mga bibiyahe po dyan, uh, maluwag pa po ang uh, traffic. Uh, tuloy-tuloy pa po ang biyahe. Ayan. Napakaluwag pa po ng kalsada. Kaya yung mga papasok po dyan, ayan, agahan na po nating umalis para hindi po tayo ma, uh, maipit sa traffic maya-maya kasi niyan, magbibuild up pa po talaga yung traffic niyan guys. Kaya, ayan, walk-walk lang. <laughs> Ayan, ito yung Saint Andrew Cathedral. Ayan guys. Sa likod naman ay yung Saint Paul College. Ayan. Yan po yung Saint Paul College guys. So hindi makita. Pero ito yung Saint Andrew Cathedral. Bukas po ang simbahan kasi di po ba merong uh, uh, six o'clock uh, mass. Ayan. Yan po yung loob ng Saint Andrew Cathedral. Tayo. Tapos, ito naman po yung Ospar one ng Parañaque. Parañaque Hospital. Ayan. Ganda ng halaman guys. So, natuwa ako dito. Oh, ayan. Wow. Ang ganda ng halaman. Gandang exercise din po kasi itong paglalakad-lakad. Kasi nga po, bihira na tayo makapaglakad dahil kada aalis, lagi po tayong nakamotor. So, kaya maganda yung nakakapaglakad-lakad tayo. Ayan. Dito sa may palengke, medyo nagbi-build po yung ano, ayan o. Nagbi-build na po yung traffic, guys. Pero dyan lang naman yan kasi syempre, maraming ano, maraming mga mga malengke bumababa, sumasakay. Pero dito sa bandang ano, maluwag po. Ayan, tatawid na tayo.
Hintay lang tayo ng ano. Kasi medyo kailangan talaga natin mag-ingat at delikado. Ayan. Okay. Ayan. Nakatawid na din. <laughs> Oops. Ayan. So, di ko na siguro iba-vlog hanggang doon, guys. Dito lang. Medyo malayo pa yung lalakarin natin. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.